Hello mga kaigo, welcome po sa ating YouTube channel na Criminology Talks. Mga kaigo, lumabas na po ang resulta nitong latest Criminology Board Exam. At meron po tayong rating na 32.68%. Pwede ba natin yan sabihin na mababa ang national rating natin? Siguro naman oo. Kasi tignan ninyo, 17,000 examinees. Ang pumasa lang is 5,000 plus. Ibig sabihin, ang pumasa lang ngayon is one-third po ng mga nag-exam. Tignan natin mga kaigo itong last 5 Criminology Board Exam. Tignan natin. August 2023, ito po yung latest, no? 32.68. April 2023, 31.84. December 2022, 33.14. June 2022, 30.30. December 2021, 34.16. Yung mga binanggit ko mga kaigo na percent is yan po yung national rating. So, wala kayong napapansin. Kung titignan natin yung overall performance ng board exam ng criminology dyan sa 5 taon na yan, ay 5 CLE na yan, eh pumapatak po ng 30 to 34%. Ibig sabihin po, ang pumapasa lang sa board exam ng criminology ay one-third lang. Okay? One-third. 30 to 34%. That is one-third. So, mababa talaga mga kaigo. Ngayon, mga kaigo, with that result, ano ba ang pwede nating matutunan na mga bagay, especially sa mga criminology students? Dahil nga, ganyan nga kababa yung resulta ng board examination natin, eh may mga pwede nating matutunan dyan. Kaya mga kaigo, especially yung mga criminology students natin, bibigyan ko po kayo ng tatlong bagay na pwede nyong matutunan dyan sa resulta ng board examination natin. Kasi nga, pwede nating sabihin talaga na mababa. Although, mga kaigo, there are several factors. Ha? Ulitin ko, there are several factors kung bakit po ganyan ang resulta ng Criminology Board Exam. Yung isa is siguro hindi nag-review ng maayos, siguro may erasures, siguro and the likes mga kaigo. Pero sabi ko nga, pwede natin talagang sabihin na mahirap talaga ang board exam kasi the result shows. Okay? The result shows na meron tayong basis na sasabihin na mahirap nga ang board exam. So ang unang-una mga kaigo na pwede nating matutunan, lalo-lalo ng ating mga criminology students ngayon, na habang nag-aaral pa is focus on the board exam.
Okay? Focus on the board exam. Kasi mga kaigo, habang nag-aaral po kayo, may mga pinapagawa sa inyo ang iyong mga professors na hinahanda kayo in your future profession. Hinahanda kayo para maging pulis. Hinahanda kayo sa BFP. Hinahanda kayo sa BJMP. So sa lahat po ng activities na yan, talagang they are preparing you in your future profession, lalo na ang tri-bureaus. Pero mga kaigo, criminology students, huwag niyo pong iwala sa isip ninyo ang board exam. Mag-focus pa rin kayo ng board exam. Ano ang ibig kong sabihin? Kasi yan ang last na gagawin ninyo eh. Ano ang ibig kong sabihin? Ibig sabihin, you must increase your academic performance. Maglagay pa rin kayo ng maglagay ng information ng utak ninyo about criminology, especially sa scope ng board exam, para pagdating po sa board exam or preparation sa board exam, hindi po kayo mahirapan. Ulitin ko, despite yung mga activities na yan, is wag po mawalan sa isip ninyo ang tungkol sa board exam. Kasi yan yung parang pinaka-final fight ninyo as a college student. Okay? So, una-unang matutunan ninyo, focus pa rin sa board exam. Kasi tignan ninyo, mababa ang rating natin. Ang pangalawang bagay na pwede ninyong matutunan mga kaigo, especially yung mga criminology student natin, dyan sa resulta ng board exam na yan na 32.68% nga, is the best time to prepare for the criminology board exam is now. Ano po ang ibig sabihin yan? Tignan nyo mga kaigo, yung mga nagre-review ngayon for criminology board exam. Kapag po yung pinapareview ng lecture ninyo ay majority na lang, puro bago sa inyo, ay magtaka ka na. Hindi na po yan review, lecture na po yan sa'yo. Ano ba kasi ibig sabihin ng review? Yung prefix na re, repeat, view. Ibig sabihin, titignan mo ulit. Okay? Refresh mo ulit pagdating sa review. May mga topic naman na bago talaga sa'yo, pero hindi dapat majority ng i-discuss sa'yo ng review lecturer, eh bago na. Ibig sabihin lang po mga kaigo, kulang kasi ang foundation mo noong college ka. Kaya yung mga criminology students natin, okay, patatagin nyo po ang foundation. Ibig sabihin ng foundation, dapat po i-master ninyo. Kung hindi man i-master is maging aware kayo sa mga topic. Halimbawa, Intro to Criminology. Dapat malaki ang alam ninyo sa Intro to Criminology. Theories of Crime Causation. Dapat master nyo na yung mga theories.
Okay? Para pagdating sa review, eh magiging maayos. Kasi kung hindi po maganda ang foundation mo nung college, eh marami ka pang time na gugugulin compare doon sa mga maganda ang foundation. Kasi ako, halimbawa, maganda ang foundation ko. Marami akong natutunan nung college. Okay? Ngayon, maging madali na lang yung pagre-review ko kasi refresh, refresh. Compare doon sa hindi maganda ang foundation, marami siyang gugugulin na time para i-review kasi nga wala siyang prior knowledge with that topic. So sana po nagigets ninyo ang ibig kong sabihin ha. So ang pangalawa na pwede nating matutunan, the best time to review is now or today habang nag-aaral ka pa. Para hindi ka na mahirapan pagdating ng review days mo. At ang pangatlong bagay na pwede mong matutunan doon sa resulta ng board exam, which is valid naman na pwede sa ating sabihin na mababa, is consider board exam as your final villain. Okay? Ulitin ko ha, consider board exam as your final villain. Okay, i-explain po natin yan sa pamamagitan ng laro. Di ba? Pag naglalaro kayo, may first stage, second stage, hanggang last stage. Okay, majority or common, dun mo haharapin yung pinaka-boss sa final stage. Ano ba ang ginagawa mo? Okay? Bago mo po harapin yung boss na yan, dapat naka-prepare ka na. Andun na yung mga needed suit, needed weapons, etc. para harapin yung villain na yan. Ibig sabihin po, para po kayo matawag na criminologist, kailangan nyo po ipasa yan. Kasi ang board exam, okay, isa yan sa mga susi para makapasok ka po sa gusto mong profession, police, etc. Although, may mga ibang paraan po para makapasok sa PNP, BJMP. Pero iba pa rin po yung ipasa mo yung board exam. Kasi ang board exam, hindi mo lang magagamit as entrance sa eligibility, as entrance bilang eligibility. Pero pwede mo din magamit ito sa promotion. So yan po ang kailangan nyo intindihin na ang huling kalaban ninyo sa pag-i-study ninyo ng criminology ay ang board exam. Okay? Para kasi maset nyo na yung utak ninyo na pag nag-graduate kayo, mga board exam kayo. Okay? So ulitin ko mga kaigo, dahil po sa mababa ang resulta ng board exam, especially yung national rating, is kailangan pong mag-focus sa board exam. The best time to prepare is now and consider board exam as your final villain.